Yun no, magandang gabi sa inyo mga kabulak. Naghahanap ba kayo ng may makakainan dito sa Tokwahan sa Imus, Cavite? Ayan. Ayan, dito sa Nanay Ruby's Lugawan. May rice meal rin po sila. May short order na pansit canton. Ayan, tatry lang po natin dito sa Tokwahan. Ayan ang aming in-order. Ayan, Shanghai. Ito ay
Tapsilog.
Tapsilog, pansit canton, may tokwa, lumpiang toge, at tapsilog rin sa Batang Letma ko. Mukhang masarap ang tapsi, ah. Ang tapa.
Ay, dito sa Manila, kuya.
Pwede rin po. Yun, no? Kain na tayo mga kabulak, mga Dabarkads. Yeah. Bye for now.
Pansit, pansit.